Lakas na guys.
Ilalatag ko na yan eh, baboy. Oo, sige. Sobrang mantika, oh.
Na ganito sanang iwan sa atin pare sa mga beach, no?
Ay, kukuhanin kasi nila eh, pare. Sa atin Disiplina yung playground tayo, hindi.
Kukuhanin nila eh, no?
Ang gaganda ng playground dito. Di mo pwedeng magkaroon sa atin ng ganun. Ng playground ng bata.
Tsaka walang bayad dito, no?
Sisirain ng mga lasinggero eh. Saka yung mga nagkukuhan, nag-adik-adikan bakod. O kaya yung, hindi uso sa atin, dadalhin agad yung mga chicks-chicks sa sementeryo.
Ganda guys, ang ganda.
Sisirain nila.
Ihaw kami dito sa bundok. <laughs> Ay, sa bundok. Ihaw kami. <laughs> Sisirain nila eh, no? May ribs. May ribs nilagay si pare. Tingnan nyo guys, ang ganda ng mga ano dito, mountain. <laughs> Dagat. Yan si ma'am. Ihaw tayo, ihaw, ihaw ng tanghalian.
Tingnan natin ito, pare.
<laughs> Oo.
Yung pare, pare.
Natin.